What's up mga kateknisyan? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, masubscribe na kayo. Click ang notification bell button, click na all, share nyo rin ang mga videos. So ayun guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-upgrade ng old Universal Coinslot ng ALLAN. So ito guys, yung anti-hook na version niya. Pero ito guys, yung unang version niya. Ayan, kasi may pangalawang version na si ALLAN ng ganitong anti-hook. So, pwede na kasi doon ng bagong 20 pesos, okay? Yung old version niya kasi guys, kapag ka kinalibrate nyo ng bagong sa bagong 10 piso, tsaka sa bagong 20, hindi siya napasok, okay? Ayaw niyang kumain ng bagong 10 piso tsaka bagong 20 na coins. So ngayon guys, ang ginawa ko dito, ayan. So nilakihan ko yung butas niyan dito. Ayan guys, so kung nakita nyo, oh, may ano na siya, may butas na siya dyan, ayan. So sa inyo sigurado guys, wala pang ganito. Okay, sa old version lang to ha. Yung etong video na to guys ay para sa old version lang. Tapos kung nakikita nyo dito guys, ayan, tinabas ko rin yan, ayan oh. So, ano ba yung pinangtabas ko rito? Siyempre guys, yung ito lang, yung mini grinder, ayan. So, kiniskis ko lang ng kiniskis yan. Ayan, so etong sa linya, sa unang linya nito guys, hanggang dito lang yung tabas. Sa taas naman, yung unang linya doon sa taas guys, yun yung tabas, ayun oh. Okay, para pumasok yung 20. So ngayon guys, papasok yung 20 dyan. Ayun oh. So ayan, lalabas siya. Pero kahit na gawin yan, hindi pa rin siya guys, hindi pa rin siya makakalibrate ng 20 tsaka bagong 10 piso. Okay? So wala akong ritong bagong 10 piso, kaya sa 20 tayo guys. Okay? So pakita ko muna sa inyo na gumagana siya. So lagyan natin ng 12 volts. Ayan guys. So nasa 12 volts yan. Wait lang, paano ba i-set yan? Ayan guys. So nasa 12 volts yan. Tapos 5 amps. So kung nakita nyo guys, on natin siya. Ayan, naka-on na. Ayan guys, oh. Ngayon, para makita nyo, ayan, naka-on na siya. So maghulog tayo guys, ito. Okay, hulog natin yan. Ay. Hulog natin ng itong tatlo lang muna.
So, piso. Ayun. So, 5 piso. Ayan, tapos sa 10 piso. Ayan. So, nahulog siya guys. Pero sa 20, ayun, nabalik siya. Pero kasi, kaya siya nabalik guys, hindi pa siya nakakalibrate. Ngayon, try natin i-calibrate muna. Ayan, calibrate natin siya. So, A1. Ayan. Kahit nasa A1 natin siya guys, calibrate. Tingnan muna natin kung papasok. Hindi talaga siya guys napasok ko. Ayan. Ayan, ayaw talaga siya pumasok. Okay? So, gagawin lang natin ay simple lang guys, magpapalit tayo ng resistor. Okay? May aalisin tayong resistor, papalitan natin yung resistor na yon. Yun lang guys, gagawin natin. Tapos, pwede na tayo mag-calibrate ng bagong 10 piso at saka bagong 20. So, papakita ko sa inyo guys, okay? So, bubuksan muna natin to. So, pagka binuksan nyo to guys, dito lang kayo magbubukas. Okay? So, dyan kayo magbubukas, ayan o. So, eto, kakalangan nyo lang ng metal para mag-ano to guys, mag-open or magbuka. Tapos ito rin guys. So, habang ino-open nyo yan, kailangan ito, tinataas nyo na to guys. Okay? So, ayan, tatanggalin muna natin to guys. So, ayan siya guys. So, iaangat nyo lang to. Ayan. Tapos, pwede nyo na siyang tanggalin. Ayan. So, ayan po yung laman niya. Alisin natin to. Ayan. Tapos, alisin din natin to guys. Ito. Yung mga screw niya. Okay? So, ayan guys. Pwede na siya tanggalin. Ngayon guys, iangat lang natin to. Bale, eto guys, careful lang, make sure na tanggal talaga itong sa inductor nyo kasi pagka hindi tanggal yan, kasi baka sa inyo nakadikit. Sa akin kasi guys, feeling ko nakadikit din yata to. Wait lang. Ay, hindi siya nakadikit guys. Ayan o, pagka ginalaw ko siya, wait lang, hindi nakikita eh. Ayan guys, so nagalaw yung akin na yan o. Nagalaw yung inductor ko. Ayan o, gumagalaw. Okay, make sure na yung inductor nyo gumagalaw para matanggal nyo yung isang buong board. Ayan guys. So, angat lang yan. Ayan guys.
Ayan. So, make sure na gumagalaw yung inductor niya. Ayan. Kasi pagka hindi gumagalaw yung inductor, may possible na masira yung eto niya guys, yung mga paa. Ngayon, kapag ka hindi naman gumagalaw yung inductor nyo at hindi nyo kayang tanggalin yan dyan, dito sa pwesto, gagawin nyo lang guys, alisin nyo tong LED. Ito. Yung soldering lead niya. Ayan. Okay? Pagka naalis nyo na yan, pwede na yan guys. Pwede nang alisin yan. So, ayan yung laman niya. So, tanggalin lang natin ito. Ayan. So, ano ba yung gagawin natin? <laughs> Nakabalik ko. Dapat to guys, naka-straight. Ayan. Ayan, okay. So, yung ano yan eh, yung sensor niya. So, eto guys, kung nakikita nyo, kasi yung old version, ganito yung itsura. May ano pa guys, may tawag dito, may code pa siya. Ayan na, yung may R5, R2, ayan, C10, yung mga yan, may mga code pa. Sa version 2 ng ganito guys, wala nang nakasulat. Okay? So, tignan nyo na lang guys yung ano niya guys, itong mga trace, ayan o, yung mga guhit-guhit na yan. Kung parehas tayo guys, okay? Pero syempre sa version 1, ayan talaga siya guys. Ayan. Yan yung itsura guys, ayan. So ang gagawin natin ay papalitan natin yung C9. Ito, yung nakalagay na 222 na yan. So ang gagawin natin dyan, alisin lang natin yan, papalitan ng bago. Itong R12, ayan, kung nakita nyo, 224, alisin din natin yan, okay? May papalit tayo dyan. Okay, so dito tayo guys sa C9 na. Dapat yan kasi yung R3 tsaka yung C9, dapat baliktad yan guys eh. Ang nilagay nila sa R3, eto. Pero etong label na to dapat nandoon yan sa taas. Tapos itong C9 na sa baba. Eh, syempre sa PCB designer, mahirap kasi guys minsan nakakalimutan yung ganyan eh. So, in case na ganito nangyari sa inyo, C9 yung alisin natin, yung 222 na yan sa taas guys. Okay? Tapos itong R12, alisin natin yan. Papalitan natin yan. Okay? So, papakita ko sa inyo yung papalit na resistor. Saan na ba yun? Eto. Itong isa. Wait lang guys ha.
Minamake sure ko na tama yung ipapakita ko sa inyong resistor kasi mahirap na ang magkamali. Okay? So, eto guys. So, eto. So, kung marunong kayo magbasa, ayan. Ayan guys, okay? Yan ang resistor. Oh. Para hindi ko kayo dinadaya. Yan ang ilalagay natin. At saka ito. Ayan. Ganyan yung kulay guys ha. Ayan. Oh. Kitang-kita nyo yung kulay. Para hindi na kayo magtanong sa comment kung anong kulay yan. At least ayan, kitang-kita nyo kahit zoom in nyo pa. Okay? So, ayan guys. Alisin ko muna tong C9 tsaka yung R12. Okay? So, balik ako guys. So, ayan guys. Napalitan ko na siya ng resistor. So, ayan yung mga resistor. Ayan guys, para walang daya guys. Ayan na. Oh. Dalawa lang yung pinalitan kong resistor. Yung dating resistor niyan, ito. Ayan, oh. Para kitang-kita nyo pa rin. Ayun yung 22. Ito yung 20, ano, 222 pala. Tapos ito yung 224. Oh, inalis ko na. So, ito na yung ngayon siya. Oh. Okay. Ngayon, gagawin natin dyan, syempre, amin na, ito guys, gumamit ako ng 0.6 mm na soldering lead kasi kailangan ko ng manipis. Ayan, para hindi kumapal yung pagkakahinang. Ayan, okay. Tapos ang gamit kong soldering tip, ito guys, ayan, B2 ang tawag dito, okay? Soldering tip B2. Ayan. So ngayon, para hindi ko kayo dinadaya, ikakabit natin ng walang edit. Ayan. So kahit isang kamay lang yung gamit ko, hindi natin yan, I mean, kaya pa rin natin yan guys. Okay? So lagay lang natin to rito. Ayan. Okay, so lagay natin to rito. Pero bago yan, ilagay muna natin tong power supply dito. Ito na ba? Ito. Ayan. So, ayan na siya. Ito yung sa power supply natin. So, ito pa rin yung board. Ayan na guys ha. Oh. Ayan, oh. Ayan pa rin yung nakalagay dyan.
So, lagay lang natin siya rito. Diba kanina, pag-calibrate natin, ayaw pumasok ng 20. So, ngayon, tingnan natin kung papasok na or hindi pa rin. Para walang daya. Kasi pag pumasok na yung 20, ibig sabihin papasok na rin pati yung bagong 10 piso na coins. Okay? Kasi malaki na yung 20 eh. Oh, malaki na yan eh. So, lagay lang natin ito. Pero kahit di pa naman ilagay itong mga screw, kung papasok at papasok talaga yung 20, papasok talaga yan. O kaya yung 10 bago. Okay? So, pero lalagay pa rin natin yung screw para nakikita nyo na kompleto yung ilalagay natin. Ayan. Ayan guys, okay. So, pakita ko sa inyo ha, yun pa rin yung <laughs> mga resistor ha. So, lagay natin to. Yung power supply, syempre. Ayan. Kahit naman di pa ikabit yung cover dyan, okay lang guys. Kasi cover lang siya. So, power on. Ayan, tapos on lang natin to. Ayan guys. So, nakita nyo, wala naman nangyari. Ganun pa rin. Normal pa rin siya. Nasa 0 pa rin siya. So, try natin sa calibration. Okay, ito yung sa set. Okay, so hold lang natin yan. Tapos, unhold or release. I-release nyo lang. Tapos, one click lang. Ayan, calibration na yan guys. Ayan, one click. A1 calibration na siya guys. Calibration mode na yan. So, try natin kung makakapasok ngayon yung 10, I mean, 20 bago. Pag ito pumasok, papasok na din pati yung bagong 10 piso, okay? So, ayan guys ha. Oh. Tingnan natin. Oh, ayan, pumasok na siya guys. So, ayan guys ha, hindi ko kayo dinadaya. Oh. Ayan, oh, pasok na siya. Wala lang ako 10 pisong bago eh. Kung meron akong 10 pisong bago, mapapakita ko sa inyo yan eh. Ayan guys. Oh, wala akong ginagawang kababalaghan dyan guys. Ayan, oh. Ayun pa rin yung resistor. Okay? Ayan pa rin yung dalawang resistor. So, ayan. Kung nagustuhan niyo yung video ko, share nyo guys sa page. Yan, Facebook page. Kung may sarili kayong YouTube channel, i-share nyo guys. Ayan. So, ayan. Kung may katanungan kayo guys, mag-comment lang kayo. At yun guys, at huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.